Hello, magandang gabi sa lahat. Pasalamat nga pala ako sa lahat ng mga nag-follow sa akin. Galing tayo sa trabaho ngayon. So, pampatulog muna tayo. Ayan, may isa akong Red Horse ng bote. Tara, patulog tayo. O nga pala, sabi nila, ang pag-iinom ng alak nakakapangit daw. Try natin. Try natin kung nakakapangit talaga. So, ito, inumin natin ah.
Amazing!
Ayan, medyo nakainom na ako. Pangit na ba? Parang hindi. Pampagana sumayaw nga eh.
Live from the Love Mix Studio, DJ Sprocket in the mix.
Are you ready to make some noise? 1, 2, 3, come on!
Clap, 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 clap your hands. Clap, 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 clap your hands.
DJ Arjun.